Hi, good afternoon. Oh, this is it na po ang rides na nakakahilo, iwas-iwas pa ka. Yung first play nito napanood ko, tapos parang feeling ko kaya, kaya ko. Pero nung habang pinagmamasdan, ay naku po, nagdadalawang isip na talaga ako kasi pagdating sa taas, iwawasiwas ka talaga ng machine, eh, baka mahulog ako.
Wow!
Anyway, ano lang, nakakahilo lang talaga, eh, mag-isa lang ako, hindi po pwedeng ganun.
Oh my God. <laughs> Oh my God, nakakahilo. <laughs> Oh my God. Ay, Ginoo ko. Kahadlok na mahulog. Ay, Diyos ko po. Ay, kala ko tapos na.
O kita niyo, di ba nakakahilo talaga, no? Kaya hindi ko na talaga sinubukan. Kasi kung ako lang, kung meron na sana akong kasama, syempre pwede siguro. Eh, kaso nga lang, baka magkahandusay na ako. Lupaypay na ako pagbaba ng machine. Eh, naku po, hindi ko talaga kaya. Mahirap talaga pag ganito na sasakay ka na sa ganyang rides tapos medyo hiluhin konti o di kaya, eh, kung hindi talaga konti kasi nakakahilo talaga yung pagdating sa taas na iwawasiwas ka. O gaya ng sabi ko, okay lang sana kung merong kasama para just in case whatever happen, merong aalalay sa'yo. Eh, dito pa naman sa lugar na to, ay naku po, pabayaan ka lang nila. Tapos, nung ano na, nakapag-decide na talaga ako na hindi na ako sasakay sa ganitong rides kaya pa, Diyos ko po, baka hilong-hilo na si Inday, hindi ko pa ma-enjoy yung moment ko, yung panahon ko dito sa Ocean Park. Kaya pinagmamasdan ko lang sila para kahit papano naman makikita ko yung actual na sitwasyon ng ganito. Salamat sa panonood. God bless!